Ah, mataas pa dito, Georgie. Itong to ka naman. Mataas pa, oh. Still, Georgie, hindi tayo makapunta dyan. Mataas pa, oh. You can na, you swim. Ew. Still, swim, see? Lakas pa dito, hindi pwede. See? You cannot. We go another way. Yeah. See? Oh, nandun na yung boat nila, oh. Yee! Cannot hear. Mataas pa siya. Naku, oh. Ha? Mataas pa dito. Natapon yung mga basurahan. Ang gandun. We cannot do it. You see? Si, buta nagbotas tayo. Mataas pa. Mataas pa siya. Oh, ganjang ko pa sa uncle lang pa ako. Doon mas mataas doon. Hanggang doon. Ah, oh, mataas na dito, oh. Mataas mataas pa yung tubig dito yan o oh, halos ano nang pa ako na o oh. taas siya see we're going the other park oo mataas dito Maga. come on check natin yung another park